Yes, wala na.
May swimming pool na si Noy ah. Ayan. Dumating na yung order sa Shopee. Bukas, ari na natin ito, lalagyan ng tubig.
Dirong dita na puti la. Ge, dirong.
Ang galing ah. Noy, ang galing Noy ah. Ayun oh, galing oh. Tapos meron din siyang electric na ano, hangin. Oh.
Ay, tanga.
Diba sample mo labat? Ang laki. Malaki pala to, sobrang laki. Noy ah. Laki oh. Ilang layer din pala to. Hmm.
Magano? Cumi, cumi.
Bukas, lalagyan natin ng tubig.
Hmm, wala ini.
Okay. Ano nangyari sa
Sarado.
Swimming ka Noy, swimming. <laughs> Langoy ka pa? Langoy, langoy, langoy.
Ah.
<laughs>
Ta, may apis doon tanay, yan. Tipan apis mo ay.
Hindi ba langoy sino na si? Tama, floating, floating.
Hmm, ada makanan yung maayos.
Magbaliglas.
Nari. Wala ba lino ya? Awas, dantay danong mawa. Let's go. Hey, what's up, what's up mga par? Ayan, so magandang araw. So ito yung continuous ng video natin kagabi. Ilalabas na natin ngayon yung swimming pool na in-order natin sa Shopee. Ayan, so let's go. Ano? Ibibili mo, anong wala yan? Wala yan ya. Ano?
So, ayun mga par, um, tignan nyo tong swimming pool ni Noy. Oh, di ba? <laughs> Ang laki. Okay na rin to. So, ito, problema natin dito yung tubig. So, lalagyan natin ng tubig to. Iigiban natin. Ano, Noy? Ay, si Noy, oh. Um, dadagdagan nila ng hangin. Ang galing ng hangin, oh. Oh. Kasi medyo malambot pa. Sige. Sige, sige, sige. Medyo maka.
Hindi. Okay.
Para sa naguyan dyan. Okay. Dua araw, araw-araw ini. Go. So ayun guys mga par. Igiba natin yung swimming pool ni Noy. Ayan. Medyo maputik na dito kasi umulan kagabi. Shout out sa mga solid na supporters natin dyan. Dito na si Noy, oh. Noy! <laughs> Jomar! Ah. Oh. Gamit natin yung galon, wala kasi tayong balde. Jomar, shout out!
Shout out.
Mm. Umagang kay ganda. Puro pa yan. Diba?
Eh! <laughs> Noy, noy. Ay mga idol, mga par, oh, puno na yung tubig. Ah, pagod mag-igib. Swimming pool!
Kita.
Oh, ay siya. Ang swimming pool ka.
Swimming pool.
Tako mo!
Ah, takot ko. Ah.
<laughs> Noy, noy.
Binili kita.
Oh.
Magkano eh?
Pabili ka na rin kay mama mo.
Uy.
No. Kamali. Eh siya. Tako ka, na lamang.
Weh. Hmm, takot ka. Hmm, napatugkad.
So, ayun mga idol, mga par, mga guys. Hindi pala pwedeng punuin to na hanggang dito. Hanggang dun lang. Kalahati.
Guys, hindi pala pwede punuin eh.
So, napagod si Noy na magbumba. Hmm, ano.
Yan o.
Tamang relax lang. Sa mainit na panahon.
Ang init ng panahon.
You know, pa- halata mo talaga pag walang pera. Ano.
Swimming pool nyo to.
Swimming pool.
Bilang ba nyo to?
Hmm, may bumba.
Hindi to kakagas.
<laughs> Hindi to kukupos. <laughs>
Pabili ako planta, pabili, pabili.
Kukupos.
Tabuya.
Hindi yan kukupos.
Ah?
Bilang kita, gusto mo?
Ah?
Bilang kita.
Eh.
Asa,
Gusto ko ulit.
Uy, liligo ka.
asan pera mo eh?
Marumi pa.
Takot siya.
Aka dyan takot.
Ah, ma-shower ka, tanlablab ka dyan. Marot ako ba?
Ah, Pram, manamas ka. Manamas ka, Pram.
Tama mo kawas mo. Malablab ka.
Tako yun na lamang ni. Pram siya, oh.
Nalaga.
Ne, nalagot pa dyan eh. Naka...
<laughs> Ano, shout out. Tatapusin natin tong vlog na to. Shout out, Pram.
Oh, kugabay.
Mga bay. So, ayun mga idol, magsiswimming muna kami ni Noy dito. Yan.
Nako.
Sulitin yung pagod nung pinuno namin to. Ayan, so shout out mga idol, mga par.
Mga paro!
So, tatapusin ko na dito yung video na to. So, maraming salamat sa panonood. See you sa next vlog.